Tanggapin mo, konting grocery. <laughs> Tapos, ito te.
Thank you po.
Yan.
Salamat po, kuya.
Te,
Salamat po. Malaking tulong po to sa amin. <laughs> Gutom eh.
<laughs>
Salamat po talaga.
Ito galing sa kaibigan ko sa simbahan, kay Father Ariel.
Ah, thank you po.
Ayan.
Salamat po.
Oh, salamat po. Pero ito galing sa akin mismo.
Ay, thank you po.
Ayan.
Thank you. Salamat po.
Ayan. Salamat ha sa oras mo. Bali, 500, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 10. Ayan mga idol, binili natin yung 70 pieces ni Ate Yang, no? Ate Yang.
Jang po.
Jang, Ate Jang. Ay! Ay! May motor. I love Taguig. Bye po. Salamat.
Pwede po si Kagawa.
Ay, si Kagawad. Ilan kayo dyan?
Ilan kayo? Ilan?
Lima ko po.
Lima.
Thank you po.
Salamat. Salamat, Kagawad. Kagawad dito. <laughs> Bye. Salamat. Mga idol, bago magsimula yung ating video, gusto ko muna magpasalamat ng maraming maraming salamat kay Father Ariel sa pagsuporta sa ating video at sa pagsuporta sa ating advokasya. Maraming maraming salamat sa iyo, Father Ariel. Then shout out pala kay Raps TV na lagi nagko-comment at nanonood ng mga ating reels. Maraming salamat sa iyo, Raps TV. Then shout out pala kay Mark Buenaobra, kabady natin naka-duty sa Sambayanan ni Maria. Maraming maraming salamat sa iyo, buddy, sa laging pagko-comment at panonood ng aming video. Then maraming maraming salamat pala kay DONC Heavy Equipment Rental sa pagbigay sa ating jersey, long sleeve jersey. Maraming maraming salamat sa iyo. Kung gusto niyo po mag-rent ng heavy equipment, huwag po kayo mahiya mag-message dito o mag-comment sa baba. Maraming maraming salamat po. Okay na tayo. Bikeyahero TV.
Po.
Ano pangalan niyo, te?
Jang po.
Jang, nakita kasi kita tong dito sa tapat ng Tagsay Annex. Tagsay Annex to, di ba?
Eusebio po.
Eusebio Elementary. No, ano pangalan mo, te, ulit?
Jang po.
Jang. Anong tinda mo, te?
Graham Bar po.
Graham Bar. Magkano naman yung Graham Bar mo, te?
15, tapos may 25.
25. Ano yan, homemade, te?
Opo, gawa ko po.
Gawa mo talaga. Ibig sabihin, masarap talaga to. <laughs> Gawa mo eh. Bali, te, may tanong lang ako ng konti. Magkano puhunan mo sa ganyan?
Medyo malaki yung puhunan. Tutubo lang ng konti.
Matubo lang.
Mura, kung tutusin, mura na yung sa akin kasi sa iba kasi tag 30 yung 15 na yung kasing laki ng 15 ko, 30 sa iba yon. Ang sa akin kasi ano lang, pang estudyante price.
36. Pang estudyante. Oh, yun nga.
Oo, para afford nila.
Nakita ko nga 15 pesos eh. Kanina pagdaan ko.
Oo.
Kaya sabi ko,
Malaki naman po siya. Ayan po yung 15.
malaki na. Ah, Graham Bar. Ano yung 15 dyan, te?
Yan po, ito po 15. Malaki na po yan.
Oh, Graham Bar.
Tag 35 po ganyan sa iba.
35. Graham Bar. Tapos naka ano na siya, no?
Oo.
Tapos ito yung 25.
Hindi po. Wala na pong 25 eh.
Ah, wala nang 25.
Oo.
Halimbawa, nabenta mo lahat yan.
Naubos kanina sa mga high school.
Pagkano lahat naman yan?
Pag naubos mo yung isang ano, 1,000 lang po mahigit. Mga nasa 1,500, maubos yung isang box.
1,000 pesos. Eh, pero nakabenta ka na, te.
Opo, nakabenta na.
Nakabenta na. Nakabenta ka naman na.
Oo, nakabenta. Kasi ano man po ako eh, tanghali, tapos hapon.
Ah, di ibig sabihin, bawas na to.
Bawas na po. May isa po <laughs> kasi kaming box.
Ah, may isa kayong box kaya 1.5.
Oo.
Ah,
Pag naubos po siya, medyo malaki-laki po kung papalarin.
itong dalawa. Kung papalarin.
Opo.
Kasama yung isang box na yun, te.
Oo. Malaki-laki ang ano.
Ito, pakita natin.
Opo.
Ayan. Ito yung box nila, ate. Pero itong Xtyro mo, worth 1.5 to lahat.
Opo. Pag naubos, pag ano lang po, pag 15 ang laman.
Pag 15,
Oo, kung may 25, medyo mas malaki.
mas malaki.
Oo.
Ay, alam ba, nasa pagkano na yan? Alam ba, na ngayong oras na to, kung nakabenta ka na.
Kunti lang po eh, kasi dumating kami, tapos na yung labasan.
Ah, tapos na yung labasan.
<laughs> Nakatulog po eh, napagod.
Ah, okay.
Pero nakabinta na din doon sa kabilang box eh.
Ah, nakabenta.
Medyo marami-rami na rin.
Marami-rami naman. Ah, okay. Ah, ganito, hindi na masyado magtatagal kasi napusuan lang naman kita na humihinto lang naman na pag may napusuan, no?
Sige po.
Ano pangalan mo, te?
Jang po, Jang.
Jang. Ate Jang, no? Si Ate Jang to. Tapos ito yung motor nilang isa. Anong, ay, tatay mo, te?
<laughs> Asawa ko po yan.
Ah, asawa nyo. Ah, asawa nyo.
Kasama ko po siya.
Okay, pasensya na.
Opo, okay lang.
Kasi yung kulay din ng po.
Okay lang po.
<laughs> Ah, <laughs> palabiro tayo.
<laughs>
Ah, pero bago ako umalis, siyempre bibigyan kita ng regalo.
Ay, salamat po.
Ito, te.
Ay, thank you po.
Tanggapin mo, konting grocery.
Salamat. Salamat po.
<laughs>
Maraming salamat po.
Sige. Tapos, ito, te.
Ay, thank you po. Thank you po.
Yan.
Salamat po, kuya.
Ayan, te.
Salamat po. Malaking tulong po to sa amin. <laughs> Tagutom eh.
<laughs> Taggutom.
<laughs> Salamat po.
Siyempre, hindi naman kita paalisin ng ano.
Thank you po. Salamat po talaga.
Ito, galing sa kaibigan ko sa simbahan, kay Father Ariel.
Thank you po.
Ayan.
Salamat po.
Ito, salamat po. Ayan, galing kay Father Ariel.
Salamat po.
Then, siyempre ito, Ito galing sa akin mismo.
Ay, thank you po. Thank you.
Ayan.
Salamat po.
Ayan. Salamat ha sa oras mo.
Salamat. Thank you.
May 1,050.
1,050.
Yung 15 pesos na 70 piraso, 1,050.
1,050.
Tingin mo tayo, nasa 70 pa yan, nga naman yan.
Nandyan pa po.
Diyan pa.
<laughs> Oo.
Ganito na lang. Bibiliin ko yung 70 pieces mo. Okay ba yon?
Sige po.
Tapos pamigay natin sa mga dadaan.
Wow, sige po.
Okay lang ba?
Opo.
Okay. Pero ako na lang mamimigay kasi mamaya kasi baka susunod na benta masabi nila libre na naman.
Opo. Ah, opo, opo.
<laughs> Okay te. Bali ganito.
Sige po. Sure po.
Ito tayo, kamay mo te. Bali 500, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 10. Ayan mga idol, binili natin yung 70 pieces ni Ate Yang, no? Ate Yang.
Diyan po.
Jang, Ate Jang, sorry, Ate Jang. Binili natin yung 70 pieces niya para may benta siya kasi matumal daw ngayon. No? Yan, okay. Sige te.
Salamat po.
Salamat.
Thank you.
Okay. Ayan, si Ate Jang, no? Ate Jang, no? Ayan, pamimigay natin.
Opo, opo.
Sa daanan. Teka. Baka bigla may manghingi ng sticker eh. Yan. Ayan mga idol, pamimigay natin yung Graham ni Ate Jang.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14,
Bali, binili natin mga idol yung 70 pieces ni Ate Jang. Ito yung asawa ni Ate Jang. Tay, ano pangalan mo, Tay? Fred. Fred. Fred,
20.
Ayan. Yan, mag-abang tayo ng dadaan. Ito. Graham, sir. Libre. Salamat, idol. Sir. Graham. Ay, papark. Papark si sir. Ay, te. Libre. Ah. Salamat. Ay, ate. Ay. Ay. May motor. I love Taguig. Bawi po. Salamat.
Pwede po si Kagawa.
Ay, si Kagawad. Ilan kayo dyan?
Ilan kayo, ilan? Lima ko po.
Lima.
Thank you po.
Salamat. Salamat, Kagawad. Si Kagawad dito. <laughs> Bye. Salamat. Bye.
Yung driver. Ay! Salamat, sir. Libre.
Ano to?
Graham, sir, Graham.
Thank you, thank you.
Yung driver, bigyan natin. Jeep. Sir, para sa'yo. Salamat, sir. Salamat.